Magandang umaga po mga kaparmbin. Kumusta po? Kami naman po ay okay din eh. Sana po ay okay po tayong lahat. At una-una po sa Panginoon, maraming salamat po sa blessing po sa araw-araw nating natatanggap yan. At sa inyo lahat po mga kaparmbin, sa inyong walang sawang suporta po, sa hindi nyo pag-skip ng ads po, ay malaking tulong po sa aming pamilya. Yan. At ingat lagi po tayo lahat. At mga kababayan po natin sa ibang bansa, ingat po lagi dyan. At mga silent viewer, maraming salamat din po sa inyong panonood. Shoutout po sa inyo lahat. At andito po tayo ngayon nga po sa ating ano, kamutihan po. At tayo po mangunguha ng pananim na kamuti. Ang mga kasama natin si Mami, May.
Hello po.
Yan.
Mm.
Ayun, ano ito? May oh.
Ano yan?
Ah, mayroon na agad, binata ko po may laman.
Aba, <laughs> ano? Ah, jackpot ka.
Hindi amlay. Oh.
Ay, dalawa.
Isa lang.
Ayun. Ayun pa, oh. Ay, ito, oh. Hmm. Ay, meron pa.
Aba, may, may panlaga po tayo mga kaparmbin. No, yan, oh, ayos na po ito. Ah, ay jackpot po tayo.
May isa pa, may isa pa. Aba.
Hmm. Wala.
Ayun, oh.
Ay, oh, maliit.
Hindi. Ang kalaki-laki eh.
Ay, ayos na panlaga.
Kasing laki rin.
Malalim laang. Harap po yung ating yan, oh, puno ng talong, eh.
Ge. Talong. Ay, sili ata yun.
Talong.
Ayan, oh, malaki. Oh.
Malalim. Ayun, harap po, oh.
Aba, oh, tamo.
Yan.
Sabi ko sa iyo, eh, may dalawa.
Yan. Ganun lang po kahaba.
Oh, stand mo na to, tata ko nagtatrabaho na rin.
Yan. Yan po. Oh.
Maganda yung mahaba-haba dati para naiibuhol. Lahat doon ay lalaman yun doon sa nakabilog na yun.
Ito lang. Ay, ganito ba?
Oo.
Ay, pwede.
Ginaganon.
Haba-habaan daw po natin. Request po ni Mami.
Para marami yung nakabaon sa lupa ba na ano, hindi lang dulo.
Oo. Hindi lang yung isang haba. Ay, ari, may nakabaon.
Mm. Alin, yung nakabaon?
Yan, oh.
Nasaan?
Ari ko, ari, oh, hinog, oh.
Ah, hinog. <laughs> Hinog. Ba't ba, ayan? <laughs> Bakit may hinog? Hinog ba yan?
Yan.
Kamote, hinog. Hinog daw are. Kulay pula.
Ibig sabihin po, eh, <laughs> pwede na mo kain.
Ay, maliit. Ari na yan.
Pwede, pwede na sa baboy.
Hmm. Hindi ah. Yung nilabon mo nung nakaraan eh, ano eh.
Mayabo po yan. Yan po, oh.
Ayos ah, kahit maliliit.
Pagkakadami na po nitong ano. Ay, bali ito po yung ating natanim sa may kabila, doon sa may kubo. Nag-request din si mami po, doon sa may ano, tagilid ba?
May, ang ganda ng lupa dun eh.
Mm-mm. Akin na may, isan to.
Ba't ayaw mag ano? Uy. Hmm. Hmm.
Yan, tayo po mangunguha na. Nakakatuwa po din, gawa ng ano, hindi lang ang ating makukuha, pati laman po. Yan yung laman may, oh.
Wala ari ah. Ha?
Laman dito.
Ano yan?
Oh, yan.
Wala din.
Wala. Are po, oh, ah, may one fourth na wari ko. Yan. Ayan po, oh.
Diretso linis na po tayo. Diyan sa tabi ang ating.
Baka pwede, nai, hindi man maiihiwalay. Aring bagay na ari ay.
Alin ba?
Ari bagay, ari bagay pang kumpay. Ano?
Mm-mm.
Saan mo tinitimbon?
Hindi na yung sa tabi ah.
Hindi na na muna aring akin.
Mm-mm.
Oo, pagkadami na rin. Pag-irelate mo lahat ah.
Pagkakadami po nitong ating amlay, ah, ara po'y babaklasin na lahat.
Bahala, uy. Tamnan din natin yung tinamnan mo ng ano, patula.
Sa ilalim.
<laughs> Oo. Bahala na yun. Malay mo. Oh, ba't ito lumaman? Ano?
Kahit saan ito.
Mm. Meron pa dun yung kulay.
Basta magtanim ka lang naman po sa lupa ah.
May kulay violet pa dun ano. Sa kabila. Ano yun? Ipupuiaan mo ng bukod.
Mm-mm. Ah, laki may oh. Yan po oh. Laki may oh.
Saan?
Oo.
Ako mahukay.
Ayan oh. Dalawa pati oh. Ayan pa, meron pa dito.
Kanina pa ako.
Basta bumukul yan. Umbok.
Wala. Wala.
Wala.
Niloloko mo ako. Bato.
Ah, bato ba?
Okay. Hmm.
Yan po, saglit lang naman po manguha.
Maliit pa.
Ay, yan. May ugat na may oh. Baka ito lumaman agad.
Oo.
Ay, dami pinagputulan may ito oh. Ah.
Saan yan? Ay, saan yan?
Sunod-sunod po oh.
Saan yan?
Hindi yan. Ah.
Ari na, ari. O, saan na? Ah, dito yun. Gagamasin.
Gamasin na.
O, ayun. Nakita ko nga. Ito na eh. Oh.
Ayan pa oh, dami online oh.
Sino kaya ang gustong magtanim niya?
Kamote.
Hmm.
Dami niya.
Sobra naman yan din.
Ay, sa bundok ito ba?
Bagay hindi man yan maano dyan sa gilid. Hindi pa masisira.
Hindi.
Kakabag na naman yan dyan.
Saan ba?
Ganda ng lupa, oh.
Yung yabungan na rin.
Oo. Oh, laki ng kamote, oh. Ayaw mabunot. Oh, aba, hoy.
Haba ano.
Ha.
Ay, yan po pala naman ari. Ga, isang gabanig lang po yung pagkakadaming pananim. Mm.
Wala pa po problema sa pananim natin.
Sa mga ito.
Sabi,
May ano, may sabit.
ah, may panlaban agad. Gustong gusto ng mga bata yan. Pati matanda po.
Parang lalaman na ito uli at dati pagkatanim ah.
Tatlong buwan ito eh. Anong bilis. Anong mahal po ng kilo na ngayon ito. Magkano nga ba kilo may?
Parang ito ba?
Tapos yung balinghoy po ay mahal din. Kaya ganito po. Tanim ng tanim po tayo.
Ito po ang hanap buhay namin. Mag magtatanim sa pulpa noon.
May nakita po si mami din yung malaking ano, kamote daw po.
Ari pala. <laughs> Ito, ito, ito.
Nasaan? Meron.
Ano? Ba't wala? Ayun.
Ayun. Ah, laki po mga kaparmbin, no?
Diyan pa.
Nasaan?
Puputol.
Ay, walang lugi po tayo din sa pangunguha. May pananim.
May amlay ka na.
May pananim na po tayo.
May panlabot ka pa.
May laman pa. Yan po, oh.
Mm-hmm.
Marami na.
Mm-hmm. Parang meron pa.
Baka meron pa dyan sa panabi. Yan ay minsan ay tumpok-tumpok ay.
Ano ba ito?
Ay bagin.
Parang meron pa eh. May nakapa pa kanina.
Mapapalaban po mamaya tayo ng ano, pati ka na naman. Magpapaumbok po tayo ay.
Wala na.
Ay, wala na. Nasaan na? Ara po.
Hmm.
Yan.
Bunutin mo rin ang ugat ng ano.
Hmm.
Baging.
Ara po yung nakuha na natin. Yan. Aba, may panlaga na po tayo. Yan oh.
May libreng merienda.
Libreng merienda na naman po tayo. Yan oh. Ara po natin nakuha oh. Yan, ang bilis pong manguha. Halos ano po ay. Mapupuno na itong sako po oh. Dasik na po yan. Mga dalawang sako po siguro ang ating kukunin. Meron pa. Nasaan?
Kaya lang, parang may, may ano na.
May kakambal.
Hmm?
Hindi, ay, saan ang laki niya?
Hmm, maliit pala.
Ay, ayos na yan.
Yari na. No. Hmm, dito.
Are, are. Yan, are may. Yan. Oh, labasan na.
Saan?
Diba?
Labasan ng ugat. Labasan ng ugat.
Yan oh.
Saan?
Panlaga.
Eh, kuha. Ay, ito pala ang pinakamalaki, oo.
Ayun, meron pala doon.
Nadali ng ano. Ay, wala. Nakakaputol na.
Bait.
Hmm. Wala. Hmm.
Aray. Hmm, wala. Maliit.
Nakakalibang naman eh. Pag may laman, ano.
Hmm.
Ang laga, yan. Mayroon uli. Hmm.
Yun. Meron yun.
Oh. Nakakalibang po, oh.
Sa loob sa bato. Hmm.
Ay, manggusto na rin.
Sabi ko doon natin tanim yung lansones, oh.
Saan?
Bye-bye bakod. Ano? May sampu ba ka doon? Tananim. Pero hindi na uh, natatabas. Pag doon mo uli yung itinanim, nakakabasin uli.
May laman na itong tatanim natin eh. Papalakihin lang. Paglipat. Ito ba hindi ano?
Eh. Huh?
Yung may ano, laman na.
Pwede anong ganyan, ano, ano, tatanim kaya madali ba ganun lumaman?
Yung ganito magugulang ano. Yung amlay po natin tinanim dito ano ay magugulang din pong katawan.
Pinaghukayan niya ni tatay.
Pinaghukaya na po. Mabilis din po lumaman ang ano magulang na amlay.
Tama yung kinukwento ni Totoy na yung tinanim ni tatay na huli ay ano, ang tagal. Kasi ay mura ang
Bata. Pananim.
mura ang amlay. Murang pananim.
Dapat pala ano, magulang na pananim po. Ang puno no. Ito na po yung ating nakuha mga kaparmbin na ano, pananim na kamote po. Yan, dami pa po. Oh.
Dalawang borden po at awas pa.
Mm-mm. Nakadalawang sako po tayo. Para po yung ating silid pa sa padalawang sako. Ah, pagkakadami na po nito. Ito po yung putol-putol na.
Pero yung iba ay puputulin pa, merong mahaba pa.
Oo, yung iba doon na sa ano tanim mo, madali naman doon. Pag mahaba masyado, putol. Ganun lang po naman.
Pero si Lola nga ang ginagawa, binibilog nga.
Ah, yung ganito.
Oo, hanggang sa gitna, di ba binilog mo?
Ito.
Halimbawa, kuha ka isa.
Sampul po.
Hindi yan. Hindi yan.
Ano?
Isang mahaba lang. Yan, ito na sa harap mo.
Ito na nga. Ito ba?
Nabali, may sanga eh. Yan. Putulin mo. Yan.
Tapos ganito.
Oo.
Ilalagay doon.
Yan, oo. Yun kasi, dyan lalaman yan sa haba.
Para din eh. Marami po din eh. Pagka isang haba laang, pwede rin naman.
Oo. Pag
Din laang.
eh, gitna lang yun. Oo.
Eh pagka nakabuhol ng ganito.
Mm. Paikot yan. Andyan lang ang laman yan.
Din eh.
Mm. Si Lola ganun magtanim.
Pero ako nagtanim na yan ay sa lubong laang naman, magkagayon laang, hiwalay laang, ganito laang.
Sa lubong.
Dalawang amlay
Ewan ko kung bakit pabilog daw.
sa umbok. Oh. Magkagayon laang naman, oh. Magkagayon hiwalay.
Yung iba nga'y gayon.
Hindi po sa inyo kung anong gusto niyo po yung tanim.
Mm.
At mayroon po tayo nahukay na kamote, oh. Ang dami pa rin po. Yan, dalawang lagaan po ari. Ito po, oh.
Dami pa sana po eh. Tanghali na.
Mamaya na po uli. Ah, sa isang araw na uli po.
Pag kulang yung pang-amlay, lalaki pa yung naiwan.
Mamaya po magtatanim naman ay.
Pag di kinain ng daga.
Hmm. Napakadami po nito. May malalaki, may maliliit. Kaya buhan po ito. Pag ito yung nilaga.
Yung isang araw ay yung maliliit na nilaga mo. Ang sarap ah.
Yan, yabo. Hmm.
Hindi na nga nito binalatan. Basta malinis man yung balat binaras.
Huwag na ito.
Hmm? Amoy tanga yun.
May kain sa baboy. Walang sayang po. Hmm. Yan. Salamat po sa blessing. Ito yung blessing po sa atin.
May pamprito na naman.
Hmm. Prito, nilaga.
Ginataan.
Ito po kasi ating ihatid muna sa may dampa, sa may kubo. Tapos pagbalik ko, magtitiba tayo ng saging turdan po.
Hmm. Na, at nangunguwak na.
Ang dami pong uwak ay baka ano,
<laughs> Nagpaparinig na yung uwak.
makuha na naman po. Diyan ka muna mo.
Hmm.
Malapit lang naman po.
Nangunguha-nguha ako ng maiulam. Hmm, ari pa pala itong talong. Ang dala mo. Ba? Siya na.
Yan, nakahapay po tayo dito sa ating tanim po, sa tabing ilog. Are po ay ano, matagal na po natin tanim ay meron pa pong nabunga. Yan oh. Ito po. Paubos na po isang buwig na saging na saba ay may kasunod na po ulit tayo.
Diyan. Pero meron pa dito.
Ha? Dito, tara. Dito po.
Init.
Ay, mabibilad pala.
Doon.
Sa lilom tayo. Ay, dito po muna.
Are pala yung ano, pinula kong ano may oh.
Ano yun?
Langka.
Mm.
Pag ulan eh. Dini po, meron po din.
Nagugulo na.
Ayun pala oh, turdan, ayun ano, lakatan oh.
Aba!
Nasa baba yan.
Lakatan ba? <laughs> Lahat na sinabi mali. Dito hindi ito mawawala.
Are po oh, dalawang turdan ay oh, sayang.
Ah, oo nga.
Yan, pananim pa rin po yan, dami pa. Sawa pa.
Ang tamo, oh. Naghuhukay ako ng isang araw din, wala akong makuha.
Meron meron.
Pero nahukay ng daga.
Are po oh. Mga luma na po itong tanim. Ay, nagpipilit pang bumunga. Mga pahinugin.
Kahit payat, ari na yan.
Pwede na ito.
Tumumba pala yun. Saba na yun.
Alin?
Tumumba.
Mataba pa kaya?
Oo.
O ating ano na lang.
Awag.
Yung, hindi, mabawas ako ng ano.
Nakasandal eh, oh.
Pang, pang batin.
<laughs> Nasa puno, babawasan mo isang buo.
Yung puwit, oo, yun na.
Isang <laughs> Magaling ka rin, no? Para ka magnanakaw. <laughs> Yung, hoy, naalala ko nung minsan, dine, may isang buwig daw na nakatumba.
Oh.
Natiray dadalawang piling, inutay-utay.
Ay, oo.
<laughs> Ay, kagaling.
Inuutay-utay, ano?
Hmm.
Siguro pag nadaan,
Hmm.
mamanggusin eh.
Natutumbahan yun.
Pagkalaki pa naman ng buwig nun.
Natiray dalawang piling.
Ano?
Hmm. Inutay-utay.
Maigi naman at
Siguro kada uuwi ay may isang piling.
maigi naman at nakatulong tayo.
Hmm. Wala kang... Ayun, laki.
Ano yun?
Kamuti.
Nasaan?
Ito.
Oo.
Ayun, oh.
Napaka mo ba?
Hindi, patingin-tingin ako. Oh, kamuti po, oh. Parang
Dalawa.
Isa, ay hindi mabunot, malaki. Hmm. <laughs> Tamo nga naman.
Nasaan ba?
Palinga-linga ka ay naarilaang pala. Hmm. Ah, ah.
Yan, oh. Pero na.
Hmm.
Nasaan ba?
Ito ang aming hanap buhay. Kaya nga hanap buhay, di ang hanap ay makakabuhay. Oh. Diba? Ay, naputol pa. Ay, hindi. Ugat. Oh, galing.
Ayos nga pala, meron nga dito ah.
Hmm. Hmm. Eh.
Kahit pala magumgum nga pala yun.
Hawakan mo na.
Ugatan pa ito.
At, oh, hindi ko mapapatay.
Yan po oh. Atin na hukay. Ay, ang atin nakuha pala. Dalawa.
<laughs> Ang nahukay.
Bali apat.
<laughs> Kamuti pa rin nasa isip.
Yan, at tayo po yung uwi na po mga kaparmbin. Ay, ay tanghali na naman po.
Are pala yung huhukayin lang natin. Oh.
Ari po yung ating tanim ng talong oh. Update ko po kayo. Yan oh. Ay may nasibulan naman po ng damo oh, maliliit.
Huhukayin lang pala yung pag-itan ano.
Oo.
Nang malalaglag.
Ito po ay ano, talong na po ang ating tatanim dito hanggang doon sa may baba po, pagayon doon.
Lalag.
Tapos yung kamutihan po. Gawa ng yun po ay nasa one four nga po ay puno. Ay di ano, ang dami po noon.
Init.
Yan po. Bye bye po mga kaparmbin. Ingat lagi and God bless po sa atin lahat. Bye bye po.
Bye-bye po.
Yan, si Mami.
Init.
May dalang talbos.
Ang manggisa.
Maibisa daw po.